4 na araw na lang nalalabi sa ensayo ni Manny Pacquiao sa Wildcard Gym sa Los Angeles bago siya tumulak sa Las Vegas kung saan gaganapin ang laban nila ni Timothy Bradley. Maganda raw ang itinakbo ng kanyang training sa tulong daw ng mas matatag na pananampalataya. Mula sa Los Angeles, California, makitime out muna tayo kay Chino Trinidad.
Sinimulan sa light run at tinapos ng 6th round ng sparring kung saan ninais ni Coach Freddie Roach na ilabas ni Manny Pacquiao ang pinagsamang hand and foot movement ng kanilang Pilipino para subukang kontrahin ang malakangkarot na estilo ni Team Desert Storm Bradley. Ang maluwag na kilos gamit ang buong espasyo ng ring ang pinagtuunan ng pansin ni Pacman kontra sa tatlong sparring partners. Wala na ang bakas ng sinasabing leg cramps na nakapigil sa galaw niya kontra kina Shane Mosley at Juan Manuel Marquez. Isang maaliwalas at relax na Pacquiao ang tumapos sa ensayo.
Ibang Manny Pacquiao talaga makikita natin sa taas ng ring.
Just getting rid of all those distractions that he had in his life is just it was a big step.
Ang stress-free na disposisyon ng defending WBO welterweight champion ay bunga ng kanyang pag-aaral ngayon ng Biblia na siya rin daw dahilan ng mas matibay nilang samahan ng asawang si Jinky.
Gaano kahalaga o gaano
Sa unang pagkakataon, bibigyan tayo ng first couple ng Philippine boxing ng isang malapitang pagsilip sa
bagay, gaano kahalaga yung pamilya?
Mahalaga yung pamilya.
kanilang buhay mag-asawa.
Ngayon ko nakitang nakangiti ng, yung ngiti na yan. <laughs> Hindi ko maipipinta yung ngiti na yan. Paano niya papaliwanag itong
Ako, I'm at peace with Him and with God.
We have life spirit. We have God in the center.
Yeah, we had peace in our hearts. Yes. We put God first place in our lives.
So,
Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na nasa bingit na noon ng hiwalayan ng mag-asawang Pacquiao.
basta isa lang masabi ko, all things are possible with God.
Mula sa isang madasaling tao, lalong tumibay ang pagkatao ni Manny nang simulan niyang pag-aralan ang mga salita ng Diyos.
Ako hindi naman nagugulat kasi ever since si Manny religious person.
Before, of course, I'm God-fearing na ako, God-fearing na ako.
God-fearing na, oo.
I pray every day. I believe God. But what's happened is I'm not strong enough to when the devil come.
At dahil sa kanyang pagsasabuhay ng mga nababasa sa Biblia, naniniwala si Manny na mas lalo pang pagyayamanin ng Panginoon ang kanyang mga natatamong tagumpay.
When I read the Bible, doon nalaman ko lahat kung paano
Na-enlighten ka.
sundin yung manual sa buhay ko. Nabasa ko rin sa Bible na lahat ng paraan sa buhay, if you want to be successful in your life, in your family, you need God.
Sa pagsasara ng aming panayam, may isang panalangin ang mandirigma sa ibabaw ng ring at ngayoy isa na ring mandirigma para sa Panginoon.
Not our will, but God's will. What we do is we walk by faith, not by sight.
Mula sa Los Angeles, California, Chino Trinidad, nakatutok, 24 Oras.